Okay.
Ano, baka bibili rin si Kuya, oh.
Kuya, ano sa'yo? Paubos na. Kunin mo na to, ha? Bigay mo na nga.
<laughs> Napasubo. <laughs>
Yan. Marami? Marami. O, ako magtitinda.
O, halika.
Magtitinda si Madam. Madam Konsehala.
Ako magtitinda.
Bili na po kayo.
Ano po yung binibili niyo? Yung tatluhan ba?
May bagong tindera si <laughs> Donya <laughs> Jennifer.
Tatlo 100. O, kuya. Nakapili ka na? O, ito napili niyo. O, ito ha. 3, 400. O.
Naka-vlog na tayo sa radyo natin.
Tindera. Wala po bang tip?
Ayan.
Wala bang tiplak?
Tip. Wala bang ano, pandagdag?
<laughs>
Sabi ko na mabili pag ako nagtinda eh.
Keep the check.
Oh.
<laughs>
Oh, ayan.
<laughs> Bili tayo.
Ah, bili na kayo dito, bilis. Bili kayo dito.
Ay, <laughs> ay, dun sa kabila.
Ate, ha? O, dito naman daw ako magtitinda.
Oh.
Kuya, kuya, kuya.
<laughs> Ah, eto maganda. <laughs>
Magkano?
Magkano? 50!
O, may tawad pa.
50 pesos.
Ito talaga napili niyo? O, ayan, o.
Ah, 50 pesos. Isa lang. <laughs>
Okay. O, sukle, sukle. O, Jenny, halika. Ito yung talagang tunay na may-ari.
Ito yung totoong may-ari, si Donya.
O. Yan ang tunay na may-ari. Ako, tindera niya.
Tindera lang. Halika na.
O, tindera.
Na kaya, naka-vlog tayo sa radyo natin.
Ay, shh, wag ka dyan, ah. Wag ka dyan sa dugo.
Diyos ko, nakakatakot naman. Diyan pa naman na umano.
Kamali talaga yung nakadali.
Ay, ganon.
Sino na ano?
Hindi ko kilala eh.
Nakabangga.
Pinatakbo ko agad sa laing eh.
Bili na kayo.
Ah, bili na. Para.
Mukha naman ako maganda.
Maganda naman lahat yan.
Bili na kayo. Bili, bili, bili. Oo. Murang-mura lang, tatlo, 100. Tatlo, 100 ito. Ate, bili. Bili na po kayo, oh. Ah.
<laughs> Baka masagasaan.
Kaya, medium.
Uy, ang lalaki, ah.
Medium. Bumaba na ang presyo.
Ang laki, ah. Oo.
Ito ang pinyahan ni Jennifer.
Hindi.
Oh.
Hindi.
Oh, Jennifer. Asan ang aming pinya?
Ito ang 50.
50.
50.
Uy, laki.
Jumbo. 50 ulit tayo ngayon, jumbo.
Ah.
Malalaki, 50.
Ay, 50 jumbo.
Yes.
Oh, sige.
Bumaba na ang pinya.
50 na yung jumbo. Dati mga 70, 80 yan.
Bagsak presyo na.
Ay, ang lalaki din nun, oh.
Yes.
Sayang ano, nagpadala sana ako doon sa ano.
Kila anak, kila...
Oo nga. Sana.
Ito naman, 3 for 100.
3 for 100.
Ayan.
Ayan, oh, di ba? Ang lalaki.
3 for 100. Bagsak presyo po dito sa pwesto uli natin.
Oo. Okay. Andito na naman kami ulit sa aming suki ng pinya. Ito kay ate. Ate Jennifer.
Kuya, bebentahan kita ng ano, ng avocado.
Kasama ko yung, kasama ko si,
Ito, magbebenta ako ng avocado.
ang bagong tindera. Si, <laughs> ayan.
Ako po ang tindera dito. Oh.
Kuya!
Isang kilo.
Bili ka na ng avocado.
Oh, isang kilo raw. Isang kilo lang.
10 kilos. Isang kilo lang. <laughs> Ah, pili ka na.
Oh, pili ka, kuya. Pipilian kita.
Ay, magaling ang mamili ng avocado.
Oh, pipilian kita. Ako.
Eto.
Tayo, mga ilang araw pa lang.
Eleazar?
Elizar!
Or na, taga Santo Cristo. Oh, sabi ko na Santo Cristo, di ba kayo ang secretary o ha?
Tama ba? Oo, kakilala pa.
Ito, may bagong bumibili.
Ay, yung kapatid nyo.
Ano yan, pakyaw?
Ay, ito.
Ayan, isang kilong avocado.
Ay, ito, magtitinda ako dito. Ako po magtitinda.
Eto may tinda. <laughs>
Opo, maganda rin po ang presyo, murang-mura lang. Sandaan po ito.
Live po tayo sa radyo natin Guimba.
Ayan, o.
Hindi po, hindi. Ayan, may magtitinda.
Ako po magtitinda, kuya.
Pero naka-vlog.
Ah, ito gusto mo? Ito, maganda po. Tatlo, malalaki.
Nahanap.
Taga saan si kuya?
Oh, maganda po yan, oh. Sing ganda po ni...
Oh, yung ating tindera, oh. Kinakarir. <laughs>
Ah, hindi na pa. Papalitan daw natin isa.
Ah, palitan daw yung isa.
Hindi, ito na lang, oh, mga bago. Yan. Ito po.
Sir, magaling, maganda to, mas malalaki.
Kayo na lang po. Oh, kukuha na ko kayo ng may balat. Ano yung kukuha natin?
Ah, ito, itong.
Eh, hindi pa una kaayos eh.
Opo.
Ito.
Ay, ito na lang po.
Ay, ito po, pag sa Manila.
Ito na lang po. Pag Manila, ito na lang.
Hindi pwede balat.
Ay, taga Maynila po kaya.
Ito mga suki ko, dumating na yung mga suki
Ah.
Uy!
ko.
Oh.
Suki, suki.
May balat na, hindi na po ito.
Ilan?
Ayan.
100.
Ah, ito yung gusto niya, yung bagong bala. Ay!
Bagong balat. Naku, tingtamis po nyo.
Matamis!
Tayo, halika, pumasok ka dito, mamili ka.
Ah.
O, di ba?
Okay.
Swerte.
Doblehin natin.
Swerte.
30, 30. Talagang,
Mabili.
mabili. Oh, kuya.
Sandaan.
Pupunta yan. Saan po makakarating yan?
Kuya, malalaki yung ano nyo dito.
Maynila?
Oh.
Maynila ba?
Cabanatuan, ano po bibili nyo?
Ah, Talavera.
Cabanatuan, ilan po?
Sandaan.
Ingat po kayo.
Isa lang daw, isa lang daw.
Ay, isa lang.
Isang ganyan.
Sandaan.
Okay, oh.
Ay, tatay, ikaw taga saan ka?
Ito, oh, si kuya.
Pa?
3, 4, 100 to 100 sa babalat.
Oh, 3, 4. Taga saan kayo, kuya?
<laughs>
Portable. Oh.
Subol.
Ano ang pangalan?
Eh, kilala mo si Arialea.
Kilala niyo si Arya Lea? Lea. Lea Valdez.
Radyo natin Guimba.
Oo. Kilala natin si Lea Valdez. Oo. Ano bibili niyo?
Ito.
Apo, radyo.
Ano ito po? Ito, tatlo. May balat, may walang balat.
Hindi kami nagbabalat dyan.
Babalatan niyo isa.
Lima-lima lang.
Okay, ito na lang. Oh, o dito na lang. Alin, dire?
O, dahil suki kita, kumuha ka ng dalawa dyan, bibigyan kita ng isang nabalot dito.
Sige. Ano raw?
Suki ko yan eh.
Ano raw?
Kumuha siya ng
Suki!
Niya.
dalawa, pili ka dalawa. Dalawa, tsaka ko siya bibigyan ng isang
Nabalatan.
balatan.
Ang sarap pala magtinda ko. Hindi mo na lang akong tindera.
Wala akong pampasahod!
Ba?
Magpapasok ka na to. Okay. Grade 11 yung panganay ko.
Bye-bye, kuya!
Kuya, okay ka na? Nakabili ka na? Nakapili ka na?
Ay, 40 na lang sa kuya, pang 50 ko to.
Pag,
Halika na.
O naman, 35 na. Tatlo, 100, di ba?
Hindi, yung nakasupot lang kanina.
Ay, nakasupot lang eh. Sorry, kuya.
Suki ko yan, alam.
Panggulo lang po ako dito eh.
Suki ko yan.
Nakabili ka na ng ano? Ah, okay.
ano, marami ka na ibenta?
Marami na ako nabenta.
May kota?
O, kuya, magkano yan? Dalawa sa kakukuha ka ng isang ano. O, yan. Saka isa pa. O, isa pang ano.
Ayun na isa, oh. Ayun yung isa niya, oh.
Ito na isa. Ah, pautang ha. O, ang dami ko dami pera eh.
Suki ko yan. Thank you, Suki.
Ayun daw, baka bibili rin si kuya, oh.
Kuya, ano sa'yo? Paubos na. Kunin mo na to. Ha? Bigay mo na nga. O, 35.
<laughs> Napasubo. <laughs> Oo, ayan pa, oh. May meron pang isa ulit, oh.
Kala mo, masasubo ka. Mamaya alas 7 ka uwi. Magtitinda ka talaga.
Ha? Po? Hindi po. Video lang.
Dito, dito, dito.
Mamaya, ikuhan pa lang nila, iayos pa yan.
Apo.
Ibig sabihin dito, hindi pa to yung pinakamabili.
Ay, may mas mabili pa dito.
Ayun.
Anong oras?
Banda alas 10 hanggang alas 11.
Ng gabi?
Ng umaga.
Ayan, tingnan nga natin kung, ito, oh, nagbabalat si kuya.
Sabado ng Sabado. Sabado ng umaga.
Ay, kagaling naman nung pang ano niya, oh.
Yes!
Yan kaya ang mahirap dyan.
Ano po ang gusto niyo? 3 for 100? May balat o walang balat?
Oh.
Oo, okay lang yan.
Ito na.
Wala na po, walang ano, may balat.
Ito po, magbabalot po.
Ano po ang hanap niyo?
<laughs>
Pinya po. Na may balat o walang balat?
Wala po.
Walang balat kasi kakainin na nila.
Ay, walang balat. Kuya, bilisan mo naman magbalat dyan.
Taga saan po kayo, Nay?
Ito lang po, bantot po.
Bantog. Uy, atin yung binabalatan niya.
Bantog. Ay, atin ba yan? O, si Kapitan na doon. Engracio Calosa.
Correct.
Oh, yan.
Oh.
Kilala, kilala.
Ayan na, isukle.
Ang sukli mo, suki.
Suki!
Ano ba maganda?
Nasa inyo, ano dito na?
Pinya de. Ito kasama niya si Nante. Ito si Kuya ba?
Penya, penya.
Oh, di ba? Ah, magpara na tayo ng mga ano pa. Bibili.
Hindi na po. Pala, ayun pala pala. Dalawa na lang. Babalatan.
Sandaan na.
Ha? Pwede yan?
Muna po, sandaan na yan.
Tatlo?
Ate, pwede ka na.
Ate, for you. Taga-Bandong, pumunta kay Kapitan, ha?
Opo. Ay, sabihin ko po.
Kapitan Engracio.
Ay, nahulog na yung... Oo.
Oh, huwag niyo po ako kakalimutan.
Naku, marumi na. Huwag niyong kakalimutan.
G. Herrera po for, ano, for
<laughs>
Nakalalaban ng kapitan sa
Vice Mayor.
Huwag kang <laughs> Vice Mayor ng buhay ni ano.
Nagsaragosa.
Pero pwede <laughs> rin maging konsihal.
<laughs> Baka maniwala sa'yo yung mga tao, ah.
Sold out to. Sold out.
Sold out.
Sold out po yung nabalatan.
Ang galing ko magbenta ng upo.
<laughs>
<laughs>
Sold out po lahat ng nabalatan.
Oo.
Kadami nung naibenta niya.
Oo. Maraming naibenta ko.
Ayan.
Magbalat ng magbalat, kuya.
Dapat ibinigay natin yung ano eh.
Puta na sana yung mga yan. Uwi na nila. Ano kaya na?
Oo.
Ano, malalaki.
May balat? Walang balat?
Babalatan lang po.
Ilan?
50, 50. Ilang ang binabalatan namin? 60, 50.
O, ito tatlo,
Ah.
50 po.
100. O, 50.
O, ayun, 50. 50 na.
O, yan, 50 na, no.
Ah, yung tatlo 100, walang balat.
Walang balat. Hindi, nagbabalat din sila. Kaya lang kasi
Oh.
Pag ganitong oras kasi pauwi na yung tagabalat.
naaagad sila. Oo. Ang tagal.
Oh, si kuya ay taga saan?
Taga dito lang yan. Bayaw ko kapatid ng kuya mo.
Ay, bayaw.
Kaya nga lang mura.
Pwede bang pumasok na lang akong taga-balat?
Naku, kahirap kayang magbalat.
Ha?
Ako, katagal ko rin ang tagal kong kinukutkot, tingnan mo.
Magkano upa? Kuya, ilan ang bibilin mo?
Isa lang po ako para kay Papa.
Para sa papa mo? Gawin mo ng dalawa.
Oh.
Hindi po, bawal sa akin.
100. Bakit? Ay, gano'n.
Pag paminsan-minsan lang pwede. Taga saan ka ba?
Oo nga.
Lilik ko.
Lenek. Oh, yung na.
Ay, kay Kapitan Kabatbat.
Ninong ko po.
Ay, ninong mo.
Ay, ninong mo.
Aba.
Sabihin, kumusta mo ako?
Eto, ano pangalan ni kuya na nagbabalat?
Ronald.
Kuya Ronald, taga-balat ng pinya.
Bibili ko ng ano. Ito, oh, avocado.
Avocado. Pili ka, te.
Ano, nasa may maganda dyan? Parang bakit matigas?
Fresh yan, isang price. Eh, kapipitas lang eh.
Saan ba pinipitas yan?
Kaya nang galing pa kami ng, nang galing pa ng Antalan.
Sa? Asan yung talan?
Sabi,
Oh, ito naman.
I-picture mo din yung ano, yung avocado niya.
avocado.
Oo. Ito naman ay, anong tawag sa ganyan?
Para wala pa ako.
Tagatanggal ng mata.
Tagaalis ng mata.
Tagabalat ng <laughs> taga-mata.
Tagaalis ng mata.
Uy, wag mo sinasabi tagatanggal ng mata.
Taga-mata.
Matanggalan tayo.
Tagamata.
Taga-mata.
Tagamata ng pinya. Oh, ha?
Taga-alis ng mata ng Pinoy.
Diba?
Tagabalat na lang.
Ano to? Tuwing kailan ka dinideliveran?
Sa radyo natin, di pa tayo isang araw niya. Ayan si Sophie.
Ay, eto, Suki! Halika dito, Suki. Ano bibilin mo? Ha?
80,
Avocado.
Avocado?
Eto, 80 pesos per kilo.
Oh, mura-mura, 80 per kilo.
Saan galing yung avocado mo, ate?
Antalan Isabela.
Oh, Isabela din.
Oh, libre pili.
<laughs>
80, madam.
80 per kilo.
Bili ka na.
Ayan. Tanungin natin si ate.
Anong mas hinog? Ito o ito?
Paano nyo kinakain yung avocado nyo, ate?
Nilalagyan ko ng gatas at
Saka sugar?
Ay, gatas at yelo.
Hindi na.
Sugar. Sino kumakain? Ikaw o yung mga anak mo din?
Ako nga din, pili na nga ako na isang kilo.
Oh, ayan, namimili si kuya.
Dito ba?
Masarap nga naman kasi ng malamig at ano.
Ano ko ito?
Ito po.
Yan, malalaki yung kanyang avocado. Hanggang,
Bumili ka na kasi ng dalawa para hindi bitin.
Kalkal na, kalkal na yan. Ito ay babasa lang maganda.
ayan, ah.
Ah, okay, okay. Oh, ito, ito, ito.
Ako din na, pero isa lang muna, isa lang sa akin. Na binalatan.
Ayun, oh.
Oh, ayan, ang ganda.
Wow, yan. Nakita. Isa pa, isa pa.
Oh, di ba?
Tapos ano, medyo sariwa. Ah, yung hilaw ng konti.
Sariwa to at
Di ba doon?
Oo, para pwedeng itago.
Oo, para bukas ko yan eh. Yan. Para mas malaki to.
dahon lang na.
Ah, down lang. O, sige. O, dalawa.
Tapos sa kanya, yung isa.
Pababalatan ko yung
Isa.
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 Oo, kasi oh, akin isa lang din. Pilihan mo na ako nung pwede nang kainin ngayon.
Eh, babayaran natin yon.
Oh.
Ito, free.
Ah!